Sabi, may napanood ako. Si Bosita.
Ah.
Eh, ano, Connie.
Oo.
Ano sila, mag-boyfriend, girlfriend.
Oo.
Sa ano siya, sa Pangasinan nangyari.
Ah.
Pangasinan. Yung lalaki, nahuli dahil si babae walang helmet.
Mm.
Di tinikitan sila ng LTO.
Oo.
Ngayon, yung lalaki, student, student ang dala.
Mm.
Tapos si babae naka non-pro. Pare, hinuli sila.
Oo.
Alam mo yung babayaran?
Ah.
Bukod sa 1,000 sa helmet, 1,500 yata yung walang helmet.
Oo.
<clears throat> May babayaran pa siya. Bukod doon, isang taon siyang hindi maririn, ano pa yung student niya.
Mm.
Hindi na ano ng,
Ay, hindi niya maiano ng ano pagka-professional.
Bakit?
oo.
Bakit?
Dahil, ano, wala daw siya kasamang professional.
Hindi ah.
Pare, pumunta si Bosita from Cavite, pumunta ng Pangasinan.
<laughs> Oo.
Pre, ano mo ginawa?
Oo. Hmm.
Tangina, sinermonan yung director ng LTO, babae. Tinanong niya muna, "Madam, ano ho bang pagkakaintindi niyo dito sa pagkahuli dito ng ano?"
<chuckles>
Eh, ano, sir, kasi student siya, nagmaneho siya na walang kasamang professional.
Oo. Ang professional, oo.
Mali. Ginanon agad siya.
Non-pro pwede na.
Oo.
Mali.
Eh, professional din yun, eh.
Gano'n, "Madam, ulitin ko." <laughs>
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 Tapos tinawag pa yung ano, yung, di ba pag magko-contest ka?
Oo.
Ha? Sa LTO?
Oo.
Tinawag, tinanong din. Ganon din ang pagkakaalam, pare.
Ano?
Pinagalitan din uli yung isa.
Sila
Sabi gano'n, may problema tayo rito. Kita-kita, sabi gano'n.
<laughs>
sila na yung mga nasa loob no, di pa alam no.
Oo.
Oo, pare, kawawa.
Tang-
Kaya kawawa ang mga ano, ang motorista na ano.
Yung mga oo.
Sabi naman, nung humirit pa yung director na babae, "Ay, sir, pwede pala kasi two wheels lang yung dala niya, motor lang."
<laughs>
Ay, mali ka pa rin doon.
Mali pa rin. <laughs>
<laughs> Yung
Kahit two wheels lang, four wheels.
muntik na sanang tumawa, binawi na eh, no?
Mm. <chuckles> Akala oo, akala ko mali.
Kaso, sablay pa rin.
Na, pare, pinakita sa kanila, ano, binasahan sila ni ano.
<laughs>
Julie, sabi nga, kumbaga, wala naman daw sinabing only professional license ang ano, ang ano doon, ang kailangan maipagpalit doon sa student.
Hmm.
Kundi yung duly ano, accomplished driver's license. Yun ang ano. Pare, patingin ko doon sa ano, director, parang inilagay lang.
Oo, yun.
<chuckles> Na ano lang, talagang yung,
Palakasan system yung ano, oo.
na-appoint lang, in-appoint na walang alam sa ano, batas ng ano, trapiko.
Eh,
Baka pati rin sa MMDA. <laughs>
sabi, paano yan? Di, ang dami na palang nang nabiktima ng ganito na hindi niya pala alam na gano'n ang ano. Ayun na. Pati sa ilaw, pre. Yung pag-aano ng mga ilaw, di ba yung karamihan sa dadalhin mo muna sa ano, papacheck mo muna yung mga ilaw mo.
Mm.
Yung iba hindi na-aprobahan. Hindi rin pala alam ng mga ano yun, yung tamang kasi keso yung nilagay nung nabiktima naman, nilagay niya yung fog light, yung parang fog light niya, nilagay niya sa harap.
Mm.
Oh.
Eh dapat daw pala yon, hindi daw advisable na maglagay ng fog light na below dun sa ano.
Dapat ba mababa siya sa mano mo, headlight mo.
Headlight.
Oo, ayun. Eh, hindi rin alam nung ano, pare. Ang dami ng ano, supply. Puta, pinuntahan din ni Bosita. Sabi sa nanonood ako nun eh, sa YouTube.
Lagi ko pinapanood din yung ano nun, eh, matututunan dun, eh.
Marami kang maano na ano eh. Oo. Biruin mo Cavite ha, galing siyang Cavite, pumunta pa siya ng Pangasinan, pre.
Dulo-dulo 'no. <laughs>
Oo. Biruin mo, magre-renew ka na, tas sa...
Kasi yung sa Nampro naman, ano rin siya, professional din siya kaya lang meron siyang ano, meron lang siyang limitation na hindi siya puwedeng mag-drive ng oo, mag-drive siya ng mga halimbawa transportation, yung mga pampasada, pang ano, talagang mga pang for mga private lang talaga siya.
Oo. May limitation. Ah, yes. Oo. Oo, na. Yes. Mm.
Yun puwede yung ayun ang ano.
Yun ang di mag-get nung director.
Mm. So, professional pa rin siya. Kaya lang <chuckles> Gagi din 'no.
Matandang ano na rin, babae. Parang gano'n lang doon, sinalpak lang doon na.
Siyempre 'pag malakas ka sa kabinete putya, parang yung <chuckles> may napanood ako. Tangina. General ano, Rodolfo Biasa, napanood ko sa YouTube. Parang nag-ano siya ng organization. 'Pag naging member kami, kahit kahit na, citizens ka lang, yung ano lang, ordinary citizens ka lang, na wala kang training ng army, putya ka na meron ka na, o lieutenant.
Saan mo napanood?
<laughs> Na ano, basta i-search mo sa ano.
Ah, yun yung ano, parang ano, dati, yung kay
Tangina magbabayad.